Kamote? Lumapit ka dito. Oh. Kamote. Dali na. Dali. May kamote ah, si nanay. Oh, dali. Oh, ito mo ang takaw. Alam niya po yun pagkain. Basta't pagkain. Alam niya po yan. Oh, gusto mo kamote? Saglit lang. Saglit. Kanina kung gusto mo, tapos ngayon nagagalit ka na. Oh. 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 Takaw ay. Oh. Talaga naman. Basta pagkain si Sunshine. Talagang kabati mo yan. Oh. Takaw po talaga niyan sa mga ano. Kamote, saging. Yan. Kung ano kinakain namin, gusto niya kakainin niya din. Nakain? Maigi naman. Nakain daw mga love si Banjo at si Puti dun sa labas. Mm. Ayan, oh. <laughs> Ano yung Sunshine? Saglit lang po. Saglit lang, saglit lang. Ito, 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 ito. Malaki po kasi yung naiano ko. Tsaka, hindi talaga pantay-pantay ngipin ng Shih Tzu. Ganun. Mm, ito pa, saglit lang. Mm. Yun yata ang mga pagkain namin ay hindi para sa amin. Para yata sa kanila, kahit kamote. Tinitiyatiyaga ni Sunshine. Talaga naman na. Masarap ba yung kamote, Sunshine? Mm. Talaga niya. Grabe naman talaga. P G. Ito yata ang Shih Tzu na P G. O ayan, mayroon pang manok. Saglit lang. Alis. Talaga naman ako. Oh, ito, ito, ito. Wala na dyan. Sunshine ah. Mm. Diyos ko, paborito niya talaga lahat ng pagkain. Basta wala lang pong masamang nararamdaman tong Sunshine na ito. Talaga naman, ang gana-gana niyan kumain. Lahat ng mga isupalpal mo sa kanya, tinatanggap niya. Talagang ito ay ano, walang pili-pili sa pagkain. O, anak, dali! Tama anak, kumain ka na ng apple kanina, yung ano, kalahating buo yun, Mariusip. Hmm, last na. Oh, wala na. Wala na po. O, isang buo yung kanyang kinain na. Kamote at kalahati ng mansanas. O, tira niya kagabi yung mansanas. O, tama na! <laughs> Ay, may, may tira ka pa, anak, oh. Oh, ano yung tinagaw? Nagaing, nangingi pa talaga, oh.